Gaano kayaman si Vincent Co, ang boyfriend ni Bea Alonzo? Panimula. Kung sa Gaano kayaman si Vincent Co, ang boyfriend ni Bea Alonzo? Panimula. Kung sa mundo ng showbiz ay may tinatawag na power couple, sa tunay na buhay ay mayroon ding mga pares na umaagaw ng pansin hindi lamang dahil sa kanilang pagmamahalan, kundi dahil din sa kombinasyon ng talento, impluwensya at walang kapantay na yaman. Sa kasalukuyan, isa sa pinakamatunog na halimbawa nito ay ang tambalan ng bilyonaryong negosyanteng si Vincent Co at ng isa sa pinakasikat at iginagalang na actress ng Pilipinas, Bea Alonzo. Si Bea ay isang pangalan na kinikilala sa loob at labas ng industriya ng showbiz. Mula sa hit teleseries hanggang sa blockbuster movies, at mula sa fashion endorsements hanggang sa kanyang matagumpay na YouTube channel, malinaw na siya ay isa sa mga A-list celebrities ng bansa. Samantala si Vincent Co naman ay hindi kabilang sa mundo ng showbiz, ngunit unti-unti siyang nakilala ng publiko bilang isang makapangyarihang negosyante na may malawak na impluwensya sa larangan ng real estate, retail at luxury investments. Ang tanong ngayon ng marami, gaano nga ba kayaman si Vincent Co at bakit ito malaking usapan sa social media at showbiz circles? Pinagmulan at background sa negosyo, pamilya at edukasyon. Bagaman kilala si Vincent sa business world, nananatiling pribado siya pagdating sa kanyang personal na buhay. Ilan lamang sa mga detalye tungkol sa kanyang pagkabata ang lumalabas sa publiko. May mga ulat na ipinanganak siya sa isang pamilyang matagal nang nasa larangan ng negosyo. Hindi lang basta may kaya, kundi may matatag na pundasyon sa trading at real estate. Sa murang edad pa lamang, exposed na si Vincent sa mga konsepto ng financial management at entrepreneurship. Madalas daw siyang sumama sa kanyang ama sa mga meeting kung saan natutunan niya ang kahalagahan ng negosasyon, risk assessment, at strategic planning. Nag-aral siya sa isa sa mga prestihiyosong unibersidad sa Pilipinas at kalaunan ay nagpatuloy ng pag-aaral abroad. Doon niya nakilala ang mas modernong paraan ng pamamahala ng negosyo at ang konsepto ng investment diversification, ang ideya na hindi dapat nakatuon ang lahat ng puhunan sa iisang industriya lamang. Pagpasok sa negosyo. Matapos ang kanyang pag-aaral, hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Agad siyang sumabak sa corporate world, unang sumali sa family-owned business na nakatuon sa retail at wholesale trading. Ngunit mabilis niyang napagtanto na gusto niyang bumuo ng sariling pangalan at tatak. Mula roon, nagsimula siya ng sarili niyang mga kumpanya at lumipat sa mas malalaking industriya. Ang kanyang tagumpay ay bunga ng tatlong mahahalagang katangian. Isa, strategic investments. Marunong siyang pumili ng industriyang may pangmatagalang potensyal at mataas ang demand. Second, networking skills. May malawak siyang koneksyon mula sa local entrepreneurs hanggang sa international business leaders.
Tatlong risk management. Marunong siyang umiwas sa mga negosyong posibleng magdulot ng malaking pagkalugi. Mga negosyo at pinagkukunan ng yaman. Uno. Real Estate Empire. Ang pinakamalaki at pinakapangunahing asset ni Vincent ay nasa larangan ng real estate. May hawak siyang prime properties sa ilang pinakamahal at prestihiyosong lugar sa bansa. Makati Central Business District, may luxury condos na nagkakahalaga ng walumpung milyong piso hanggang isang daan at limampung milyong piso bawat isa. Bonifacio Global City, B G C, high-end penthouses na may market value na higit dalawang daang milyong piso. Tagaytay at Batangas, may vacation homes at rest houses para sa personal at business use. Laguna at Pampanga. May malalawak na lupain na posibleng gawing resorts o commercial hubs. Ayon sa real estate experts, kung pagsasama-samahin ang lahat ng kanyang property holdings, posibleng lumampas ito sa isang bilyong piso ang kabuuang halaga. Ikalawang retail sa import-export business. Isa rin sa malalaking pinagkukunan ng yaman ni Vincent ang kanyang retail at import-export empire. May hawak siyang kumpanya na nag-aangkat at nag-e-export ng electronics and appliances, luxury fashion brands, home improvement materials, food and beverage products. May retail stores siya sa ilang high-traffic malls at aktibo rin siya sa e-commerce platforms na lalo pang lumakas noong pandemya. Ang taunang kita mula sa sektor na ito ay tinatayang nasa tatlong daang milyong piso hanggang limang daang milyong piso. three. Luxury collectibles at vehicles. Hindi lamang sa negosyo kilala si Vincent, kundi pati sa kanyang hilig sa mga mamahaling koleksyon na may mataas na market value. Luxury watches, Rolex Daytona, Patek Philippe Nautilus, Audemars Piguet Royal Oak Offshore, limang milyong piso hanggang dalawampung milyong piso bawat isa. Sports cars Ferrari forty-eight, Lamborghini Aventador, Bentley Continental G T, Rolls-Royce Cullinan, private yacht, tinatayang nasa dalawang daang milyong piso, art collection, may mga painting mula sa sikat na local at international artists, Kaan, apat. Stock market at corporate shares. Isa rin siyang malaking shareholder sa iba't ibang kumpanya sa real estate development, food manufacturing, logistics, and shipping. Renewable energy. Sa pamamagitan ng dividends at capital appreciation, patuloy na lumalaki ang kanyang passive income taon-taon. Tinatayang net worth, batay sa pinagsama-samang halaga ng kanyang mga ari-arian at negosyo. Real estate holdings, isang bilyon plus. Retail and trading business, limang daang milyong piso plus. Luxury assets, tatlong daang milyong milyong piso. Corporate shares at investments, dalawang daang milyong piso plus. Ang konserbatibong pagtataya sa kanyang kabuuang yaman ay nasa pagitan ng dalawang bilyon hanggang tatlong bilyon. Lifestyle ni Vincent Co, travel at bakasyon.
Isa sa mga paboritong gawin ni Vincent ay ang maglakbay kasama si Bea. Ilan sa kanilang mga destinasyon: Maldives, private water villas na nagkakahalaga ng limang daang libong piso bawat gabi. Paris, France, shopping sa Champs-Élysées at pagbisita sa luxury boutiques. Kyoto, Japan cultural immersion at fine dining. New York, U S A Broadway shows at art museums. Mga bahay at ari-arian. Bukod sa condos at vacation homes, may malawak siyang farm property sa Luzon na may rest house, swimming pool, organic vegetable garden, private chapel, mga kotse. May private garage si Vincent na puno ng mamahaling sasakyan na minsan ay ginagamit sa pelikula o high-profile events, isa pang source ng income. Relasyon kay Bea Alonzo. Paano sila nagkakilala? Nagkita sina Vincent at Bea sa isang private gathering sa pamamagitan ng mutual friends. Nagkausap sila tungkol sa art at travel, at doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan na nauwi sa isang mas malalim na relasyon. Suporta kay Bea. Bagamat may malaking yaman, hindi si Vincent ang tipong ipinapakita ito ng lantaran. Kilala siya sa pagiging supportive partner, ngunit hindi nakikialam sa career decisions ni Bea. Epekto sa publiko at negosyo. Mula nang maging public ang kanilang relasyon, mas lumaki ang curiosity ng publiko tungkol kay Vincent. May mga nagsasabing tumaas ang business engagements ng kanyang kumpanya dahil sa publicity. Intriga at espekulasyon. May mga haka-haka tungkol sa posibilidad ng engagement o kasal, lalo na matapos makita silang magkasama sa ilang family gatherings. Ngunit nananatiling pribado ang dalawa sa ganitong usapin. Konklusyon. Ang yaman ni Vincent Co ay hindi lamang simpleng bunga ng minanang ari-arian mula sa kanilang pamilya, kundi resulta ng matagal at masusing pagbuo ng isang matatag na business strategy. Mula sa maagang bahagi ng kanyang career, malinaw na nakapokus si Vincent sa pagpapalago ng kanyang mga negosyo at investments, imbes na umasa lamang sa yaman na nakasanayan na. Isa sa mga dahilan ng kanyang tagumpay ay ang pagkakaroon ng diversified investments. Mula sa real estate at retail business hanggang sa posibleng pagkakaroon ng interes sa iba't ibang industriya gaya ng manufacturing, trading, at finance. Ang ganitong klase ng portfolio ay nagbibigay sa kanya ng matatag na financial foundation at proteksyon laban sa pabago-bagong takbo ng ekonomiya. Bukod sa malinaw na vision para sa kanyang mga negosyo, kilala rin si Vincent sa pagkakaroon ng disiplina sa pera. Hindi siya basta-basta gumagastos sa mga bagay na wala namang matibay na returns. Sa halip, mas pinipili niyang i-reinvest ang malaking bahagi ng kanyang kita sa mga proyektong may potensyal na lumago pa sa hinaharap. Sa ganitong paraan, hindi lang napapanatili ang kanyang kayamanan, mas lalo pa itong lumalago sa paglipas ng panahon. Hindi rin matatawaran ang lawak ng connection ni Vincent. Sa mundo ng negosyo, napakahalaga ng network ng mga taong may parehong pananaw at karanasan. Malaki ang naitutulong ng mga koneksyon sa pagbubukas ng mga oportunidad, pagkuha ng investors, at pagbuo ng strategic partnerships. At dahil sa maingat niyang pagpili ng mga kakollaborate, nagiging mas matatag at mas ligtas ang bawat hakbang na kanyang tinatahak sa negosyo.
Sa kasalukuyan, tinatayang nasa dalawang bilyon hanggang tatlong bilyon ang net worth ni Vincent Co. Ang halagang ito ay patunay na kabilang siya sa hanay ng pinakamayayamang non-showbiz personalities na nakarelasyon ng isang kilalang artista. Kung tutuusin, bihira sa industriya ng entertainment ang mga partner na galing sa labas ng showbiz na may ganitong antas ng yaman at tagumpay. Ngunit kung iisipin, higit pa sa material na kayamanan ang nakikita ng mga tao kay Vincent. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili siyang pribado at hindi masyadong nakikialam sa gulo ng showbiz world. Mas pinipili niyang manatiling low profile, lalo na pagdating sa kanilang relasyon ni Bea Alonzo. Ayon sa mga malalapit sa kanila, mahalaga para kay Vincent ang mapanatili ang tahimik, ngunit masayang pagsasama nila, isang bagay na para sa kanya ay mas mahalaga pa kaysa sa anumang halaga ng pera. Sa paningin ng marami, si Vincent ay hindi lamang isang matagumpay na negosyante, kundi isang lalaking marunong magbalanse ng personal na buhay at career. At marahil, ito ang isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit patuloy na namamayani ang respeto at paghanga ng mga tao sa kanya. Isang yaman na hindi kayang tumbasan ng kahit bilyon-bilyong piso.